Ang nilalaman ng ating video.
Go away! No!
What the world? Oh.
Mula sa supernatural being na nakuhanan ng camera hanggang sa gumagalaw na manika sa Africa, naririto ang 6 na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Isang hinihinalang shapeshifter o isang supernatural being ang nakuhanan ng camera. Noong una ay makikitang naglalakad lamang ito sa gitna ng isang highway gamit ang dalawang paa, nakalaunay tila nagbago ito ng anyo habang tumatakbo. Pagmasdan ninyong mabuti at kayo na ang bahalang humusga kung anong klaseng nilalang o hayop ba ito.
Go away! No! No! Okay. This is when I die.
Ang video na ito ay nagmula naman kay Kyle ng YouTube channel na Cougar Kyle. Habang nagja-jogging si Kyle ng isang umaga sa makipot na daan sa loob ng kagubatan ng Utah, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang baby bobcat sa mismong harapan niya sa gilid ng daan. Agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang i-record ito, subalit kalaunan ay kanyang napag-alaman na isa pala itong baby cougar. Hindi pa man nagtatagal habang inire-record niya ang baby cougar ay bigla namang pagsulpot ng inahing cougar. Kaya naman nagpanik si Kyle nang makita ito. Panoorin ninyong mabuti.
Oh. Oh, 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 oh.
No! Get the f away! Get the f away! Holy go! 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 No! No! Go away! Go away! Please go away! Holy Holy Oh. You're a good little kitty cat. Oh. Holy. What's up, dude? Oh. Holy Nice and slow. Come on. Ah! Go get your babies. I'm not coming back down, I promise.
Habang dahan-dahan na umaatras si Kyle, ay siya namang papalapit ng papalapit ang cougar sa kanya. Hindi makatakbo si Kyle dahil lubhang mabilis tumakbo ang cougar at maaaring maabutan siya nito kung tatakbo siya ng papatalikod sa cougar, kaya naman dinadaan na lamang niya sa sindak ang cougar sa pamamagitan ng pagsigaw. Subalit tila ba hindi natatakot ang hayop sa kanya at patuloy siyang sinusundan nito. May anggulo din ng kuha ng kanyang camera na halos masakmal na ito dahil sa lapit ng cougar sa kanya na ilang talampakan lamang ang distansya sa kanya.
You're a scary kitty cat. Holy No, go away! Go away! No! No! You, dude! Okay. This is when I can die. No! Get the f away! Stupid kitty cat. Holy, come on, dude. I don't feel like dying today. Ah! Go get your babies! Go away! No! You taste, dude. Trying to attack and your eyes look away from you. Dude, this is scary. My heart is racing. Go get your babies. Go away. Oh, damn. I just wanted to go on a run. You're not getting me, dude. I'm ready to go down. Yeah, get the f away from me. Face. Oh, damn it.
Mabuti na lamang at tuluyan ang tumakbo papalayo ang hayop matapos batuhin ito ni Kyle. Hindi naman masukat ni Kyle ang kanyang kaba habang papalapit ng papalapit ang cougar. Halos inabot ng 6 na minuto na inaatake siya ng cougar bago ito tuluyan ng lumayo.
Noong June 17, 2022, si Ken ng YouTube channel na Ken's Carpentry ay binabaybay ang isang makipot na kalsada sa gitna ng kakahuyan ng Amerika upang pumasok sa trabaho, na may halos 1.2 miles ang layo nito sa pinaka-main road. Ayon pa kay Ken, sa pagdaan niya sa kalsadang ito na napapaligiran ng mga puno, kadalasan ay nakakakita siya ng mga hayop kagaya na lamang ng mga deer, turkeys, ducks at squirrels at iba pa. Subalit kahit maganda ang tanawin at maaliwalas dahil sa kalikasan, ay nakakaramdam pa rin siya ng pangamba dahil sa sobrang tahimik ng lugar.
So this is the driveway to the job site that we're working on. It's 1.2 miles up through here from the main road. It's a real pretty site. We have seen a lot of different animals up through here. We've seen ducks and geese, turkeys, deer, chipmunks and squirrels, of course. But it seems like a good spot to maybe see something bigger, scarier, badder. <laughs> Maybe not. I don't have Sasquatch mode working anymore in my truck. There's some places up here, I usually use four-wheel drive.
Sinabi niya na nakakita siya ng apat na deer, subalit makalipas lamang ang ilang sandali, ay bigla na lamang may nangyaring kakaiba. Bigla na lamang siyang may nasilayan na gumalaw buhat sa kalsada. Isang dambuhala na tila ba hayop na dumaan sa makipot na kalsada.
What a beautiful day, though. Still looking for any kind of wildlife, really.
Bigla na lamang siyang huminto upang tingnan ang paligid. Dito ay nakita niya ng malinaw, may isang kakaibang nilalang ang nakatayo sa pagitan ng mga puno.
See, saw four deer. Whoa, what was that? What the world? I gotta get out and check that. What the world? Oh,
Isang napakataas na figure, maitim, subalit hindi ito gumagalaw. Ito ay kakaibang uri ng hayop, o maaaring nilalang na hindi pa niya nakikita kahit kailan. Natakot siya at sinabing hindi niya ito pupuntahan o lalapitan man lamang.
I am not going in there. <laughs> Whoa, let's go. <laughs>
Mabilis siyang sumakay ng kanyang sasakyan at mabilis umalis. Ayon kay Kyle, hindi niya alam kung ano yun at hindi niya ito gustong alamin pa. Isang nakakakilabot na pangyayari ang nakuhanan ng kamera sa loob ng isang museum. Pumunta at bumisita ang kanyang ama sa nasabing museum ilang araw na ang nakakalipas. Sinasabi ng kanyang ama na may napansin itong kakaiba sa museum kaya ito nakaramdam ng takot. Ang exhibition ay dedicated sa isang babae na nagngangalang Maria Sabina, isang mangkukulam na may wax figure sa museum. Maaaring din na dahil sa mukhang makatotohanan at buhay na buhay tingnan ang wax figure, kaya marahil nakaramdam ng takot ang ama niya. Maaari din naman na mas nakakadagdag pa sa takot ng sinumang bumibisita sa museum, ang nakakakilabot na history ni Maria bilang isang mangkukulam. Matapos naman nilang mapanood ang footage na kanilang nakuhanan, ay nangako sila sa kanilang sarili na hindi na muling babalik pa sa museum. At eto ang nakuhanan ng kamera ng kanyang anak na lalaki sa loob ng exhibition ni Maria Sabina. Pagmasdan ninyong mabuti.
No, está perro este desmadre.
Ay, hijo de... Güey, ¿qué pedo?
Agad itong nag-viral at pinag-usapan ng mga viewers na umani ng iba't ibang opinyon at espekulasyon. May mga nagsasabi na maaaring ang paggalaw ng figure ay kasama sa design ng nasabing wax figure. Subalit ayon sa may-ari ng museum, hindi nakadesign ang wax figure na ito para gumalaw.
¿Qué onda, amigo? No, amigo, no manejo nada de mecatrónica. Es una figura totalmente en cera. Mira, es una pieza total rígida, no se puede manipular. Te digo, no tiene nada. Te digo, mira, te muestro. No hay cables, no hay nada, no es un robot. Es una figura totalmente en cera.
Kung ang wax figure ay hindi isang animatronic o kusang gumagalaw, ibig sabihin ang paggalaw nito ay isang paranormal o sanhi ng kababalaghan. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa rin itong palaisipan, na mas maraming pangkatanungan kaysa sa kasagutan na kung papaanong ang wax figure ay bigla na lamang gumalaw ng kusa. Ang nakakatakot na video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na In the Dark. Ang Paranormal Explorer ay pinasok ang isang abandonadong bahay na pinaniniwalaang pinamamahayan ng mga demonic entities o yung tinatawag nilang jinns. Ayon sa mga usapan ng mga lokal na residente na malapit sa abandonadong bahay, kanila lamang nakikita at naririnig ang nilalang pagsapit ng hating gabi. Upang maidokumento ng paranormal investigator ang paranormal activity, ay nagplano siya na pumasok sa bahay. Sa pagpasok pa lamang niya sa bahay, ay agad na siyang may nakita na kakaiba sa mga pader, tila ba mga hayop na nagtatago. Habang idinidiscuss niya ang kanyang nakita sa mga viewers, ay bigla na lamang may kakaibang nangyari mula sa kanyang background.
Baya bir büyük ahır olsun, üst katı falan olsun. Şimdi hepsini size detaylı bir şekilde göstereceğim. Önce normal bir şekilde gezeceğiz arkadaşlar. Sonuçta buraya gelip de normal bir insan ritüel yapmıyor. Ama ben önce normal gezeceğim. Kapı kapandı.
Nakatawag ng kanyang pansin ang faint noise na kanyang naririnig mula sa background. Subalit ipinagpatuloy pa rin niyang ikwento sa kanyang mga viewers ang history ng bahay. Ayon sa mga dating nakatira, madalas silang nakakarinig ng nakakakilabot na boses mula sa hallways at nakakaramdam ng biglang panlalamig ng temperatura sa loob ng bahay.
Dahil sa takot ay tumawag sila ng pari upang bendisyonan ang bahay, subalit hindi naging matagumpay na mapaalis ang mga kababalaghan. Kaya naman ninais na lamang nilang lisanin ang bahay at buhat noon ay naabandona na ang tahanan. Simula din nang naabandona ang bahay, ay nagsimula itong mabulok at naging pugad na rin ng masasamang energy. Nag-set up ng mga kandila ang ghost hunter upang magsimulang magsagawa ng ritual. Habang nagbibigkas ng ritual at panalangin upang isumon ang sinumang espiritu na nasa paligid, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan. Bagamat marami siyang naririnig na destruction sa kanyang isinasagawang ritual, ay hindi ito nagpatinag at pinagpatuloy pa rin ang ritual. Nang matapos ang ritual ay agad niyang ininspect ang paligid, kanya ding inalam kung may magre-respond sa kanyang pagsuman sa espiritu. At eto ang sumunod na nangyari. Panoorin ninyong mabuti.
Misiniz? Yani böylesi bir ortamda ya fark etmiyorsun bile o hızlı hızlı nefes alıp verdiğini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar, siz de duydunuz mu bilmiyorum. Ha ha ha. Ha aşağı geldi de. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bir şey aşağı geldi de. Yemin ederim. Bakın davetten sonra oldu. Şuradan göstereceğim. Allah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hiçbir şey gözükmüyor. Buradayım diyor. Aa, bak şurada. Bak gel dedi. Kim var? Bak buradaydı. Buraya gel dedi.
Isang nakakakilabot na boses ang umeeko mula sa ilalim ng bahay na nagsasabing, "Nandito ako, bumaba ka."
Allahu Ekber.
Dito niya napagtanto na nakasuman siya ng hindi multo kung hindi mas nakakatakot, mas mapanganib, mas maitim pa sa kakaibang nilalang. Naghihinala siya na ang bahay ay pinamumugaran ng mga demonyo. Dahil sa hindi ito kontento na boses o tunog lang ang kanyang pruweba, ay muli siyang bumalik sa itaas ng bahay. At eto ang sumunod pang nangyari.
Allah ödüm koptu ya. Ha, siz de inşallah duymuşsunuzdur ya da kamera o sesi almıştır. Aşağı gel dedi. Bakın aşağı geldim. İlk buradan geldi, buraya gel dedi. Odaya girdim, kimse yoktu. Sonra buradan geldi o ses. Ve davet şu anda açık arkadaşlar. <clears throat> Mumlar yanıyor yukarıda. Arkadaşlar çekim süresi doldu. Tekrar başlattım.
Aa, fırtına sesini duyuyor musunuz ya? Bakın davet yaptıktan sonra böyle oldu. Şurayı bir daha göstereyim.
Tila ba ang kakaibang nilalang ay iniiwasan siya? Sa bawat room at bahagi ng bahay na kanyang pinupuntahan ay nawawala ang pinagmumulan ng mga kakaibang tunog at ingay na kanyang naririnig. Nang mapadpad naman siya sa pinakagitna ng bahay, ay nagsimula ng gumalaw ng kusa ang mga bagay. Ang mga anino ay nagsimula na ring gumalaw, ang masamang enerhiya ay ramdam na ramdam na niya at mas lalong nagiging bayolente.
Allah bismillah. Bismillah. Gördünüz mü, mumlar uçtu. Bakın. Aa, benim çantama ne olmuş? Arkadaşlar bakın çantamda lekeler var. Çantamda böyle leke yoktur da. Bismillah. Bak bu hareket etti. Tam döndürdüm hareket etti. He. Allah. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Naalala niya ang room na may nagtatagong mga hayop na kanyang napuntahan nang simula siyang pumasok kanina. Nang muli niya itong puntahan, tila ba naramdaman niya na may kakaibang naghihintay sa kanya sa kanyang muling pagpasok. Dahan-dahan siyang pumasok upang magsiyasat sa loob.
Bismillah. Allahu Ekber. Pencere kapandı. Burada bir şey kırıldı. Ne kırıldı ya?
Walang pagtataguan o pagtatakasan sa loob ng kwarto. Subalit ramdam niya ang presensyang kakaiba sa loob, ngunit mas ninais pa rin niya ang pagpapatuloy na pag-e-explore.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın şu şey olan oda var ya. Deri olan oda. Bakın orada bir şey gör. Bak Bismillah. Yemin ediyorum orada simsiyah bir şey vardı ya. Böyle birden gitti. Bak o da hareket etti. Deri de hareket etti. Ama deri hareket etti. Arkadaşlar şöyle etrafına.
Isang nakakakilabot na ungol ang kanyang naririnig. Hinihinala niyang isa itong jinn o isang demonyo. Isa nga ba itong haunted house o baka naman isa lamang itong hoax? Kayo na ang bahalang humusga. Ang video namang ito ay nakuhanan sa bansang Africa, na kung saan ay makikita ang kusang paggalaw ng doll o puppet. Base sa tradisyon o ritual sa Africa, ang mga manika, lalo na ang mga effigy o puppet, ay ginagamit upang makipag-ugnayan sa mga espiritu, mga ninuno o Diyos. Kapag ang manika o puppet ay gumalaw, ibig sabihin ay dininig ng espiritu ang kanilang mga panalangin. Panoorin ninyong mabuti at kayo na ang bahalang humusga.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.